Hello mga kaidol Mutuo ba ka ng linya sa kinabuhi mga idol? Ako mga idol, mutuo dyan ko anang linya sa kinabuhi mga idol Kita mga idol na atay linya sa kinabuhi na ikwartahan na idili Pero, ugusto gusto kang makawartahan mga idol Mau nang ang imuhang dalan Ang but na no, ipasabot mga idol Mintras bata pa ka Pag iskwila og tarong Pagtuon og pamatasan Aron pun pun monegia sa kalambuan ni mga idol mo na linya sa nang kabuhi kinabuhi mga idol ang kwartahan mga idol na ay indot kay linyas kinabuhi e na may mga ginikanan na kwartahan na sila ay muhindo sa dalan pero mao lagi mga idol nindot ang ilang paglakaw sa dalan pero na ay uban na walay mga pamatasan kay lagi kwartahan na daan pero panahon mga idol na ang ilahang pamilya, ang ilahang mga ginikanan, uh, mawala na diris kalibutan, anha na sila ka na pait na yung kinabuhi. Munang mintras na ikaw bata parang kung pait manggani ang dalan sa imong kinabuhi, ikaw rin makatabang ang mga idol na nindot manindot ang dalan sa kinabuhi. Kaya ikaw mag-antos, mag, o mag lang o tarong Marang arangan juga main That place Belakang idol